Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga dating rebeldeng sasailalim sa amnesty program sa Agusan del Sur umakyat na sa 264. Walong OFWs mula Iran ligtas na nakauwi sa gitna ng krisis. Rollback sa presyo ng produktong petrolyo epektibo ngayong araw, July 1.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umakyat na sa 264 ang bilang ng mga dating rebelde ang sasailalim sa pagproseso ng amnestiya sa Agusan del Sur ayon sa 4th Infantry Division ng Philippine Army. Kabuuang 27 former rebels na nasa pangangalaga ng 26th Infantry Battalion ang sumailalim sa orientation at naghain ng aplikasyon para sa amnestiya sa 26th IB Headquarters sa Talacogon nitong June 25. Karagdagang 10 FRs na nasa kustodiya ng 401st Infantry Brigade ang nakakumpleto na ng intake process sa Camp Datu Lipus, Makapandong noong June 26. Kabilang sa dalawang araw na aktibidad ang comprehensive orientation sa legal framework, eligibility requirements at benepisyo ng amnesty program. Tinitiyak ng 4th ID na kaisa sila sa implementasyon ng programa at tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan sa LGUs at iba pang stakeholders para sa epektibo at naaayon sa batas na proseso. Nakauwi na sa bansa ang walong overseas Filipino workers o OFWs mula Iran kasunod ng tensyon sa rehiyon na nagsimula noong June 13. Dumating sila sa NAIA nitong weekend sakay ng flight EK334 sa ilalim ng repatriation program ng gobyerno. Tinanggap sila ng mga kinatawan ng Departments of Migrant Workers and Foreign Affairs, Overseas Workers Welfare Administration o OWWA at agad binigyan ng tulong pinansyal, pagkain at pansamantalang matutuluyan. Ayon sa OWWA, bahagi ito ng patuloy na hakbang ng pamahalaan na tiyaking ligtas ang mga Pilipino sa ibang bansa. Inihahanda na rin ang kanilang biyahe pabalik sa mga probinsya. Nanindigan ng gobyerno na walang maiiwang Pilipino sa panahon ng krisis. Matapos ang humigit kumulang 5 pisong taas presyo ng produktong petrolyo noong nakaraang linggo, rollback naman ang sumalubong sa mga motorista ngayong unang araw ng Hulyo. Base sa anunsyo ng oil companies, bumaba ng 1 peso and 40 centavos ang bawat litro ng gasolina, 1 peso and 80 centavos per liter naman ang tapyas sa presyo ng diesel, habang pinakamataas ang nabawas sa kerosene na may menos na 2 pesos and 20 centavos bawat litro. Nagsimulang ipatupad ang bagong presyo kaninang alas 6 ng umaga. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang bawas presyo ay dulot ng pagkalma ng pandaigdigang merkado kasunod ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at oil-producing country na Iran. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.